Magandang umaga po sa lahat. Ang tanggapan po ng pagpaplano at pagpapaunlad ang naatasan sa araw na ito para manguna sa pagtataas ng watawat. Ang programa ay sisimulan ng isang panalangin mula kay uh, napamumunuan ni Miss Elena, Ma'am Miss Elena Mendoza. Uh, susundan ng pagtataas ng watawat ng pambansang awit. Susundan ng himno ng San Pablo. Uh, susundan po ng panunumpa ng watawat mula po kay Jesse Jordan. At ang, ang panunumpa po ng kawani mula po kay Miss Teresa Montalban. At ang uh, quality policy sa pamumuno po ni Aline Bonggaling.
Magandang umaga po. Sandali po natin ituon ang ating uh, sarili sa ating Panginoon. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, Panginoon, at pinasasalamatan sa magandang umaga na pinagkaloob mo sa amin. Nawa, Panginoon, ang iyong patnubay at gabay ang pumagitna sa amin at sa lahat ng aming mga tungkulin ay magampanan namin. Dalangin namin, Panginoon, ang mga ang pinuno, Mayor Vicente B. Amante, bigyan mo siya ng kalakasan ng pangangatawan upang ipagpatuloy niya ang kanyang mga adhikain sa San Pablo. Marami din po salamat sa mga kawani na iyo laging ginagabayan upang mapatuloy na mapaglingkuran ang aming mga mamamayan. Marami pong salamat at ito po ang Panginoon na samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Atin pong itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan, at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Itaas po ulit natin ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian ng sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga Hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality policy. We in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customers, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Bago tayo magpatuloy, tayo mag-alay ng masaya, malakas at matunog na palakpakan. Ang pagbati po sa mga masisipag dumalo ng ating pong pagtataas ng watawat tuwing Lunes, nandito po ang mga masisipag na kawani ng pamahalaan, ang mga pinuno ng bawat tanggapan, ang masisipag na kapitan at kapitana na nandun sa tagiliran, ang kapulisan, ang B J M P at ang B F P, kasama ng mga bagong miyembro at opisyal ng San Pablo Youth Development Council. Bukas ay San Pablo Day. Kaugnay ng pagdiriwang ng San Pablo Day, bukas din ang pagkagawad ng parangal sa mga natatanging San Pableño. Noong kamakailan, nakaraang araw, ay ginanap ang Tilapia Festival sa pagsusumikap ng Tourism Office at ng City Agriculture's Office ay naipa naganap na isagawa ang Tilapia Festival. Yan. At ang ating pong Sports Fest, tuloy-tuloy. Narito po ang four H Club San Pablo Federation. Lapit po tayo. Narito ang Philippine Red Cross San Pablo City Chapter, Chapter Youth Council, Kabataang Boluntaryo ng Lungsod ng San Pablo, Bagong Lakas, Kaya Natin Youth San Pablo City Chapter, San Pablo City Science High School Supreme Student Government, Rotary Club of San Pablo City South, Sulong Kabataang San Gabriel, Supreme Secondary Learner Government San Pablo City Integrated High School, B I O San Roque Youth Volunteers, San Pablo Straw Coalition, Kalika San Pablo, at San Pablo Colleges Student Government. Sila po ang mga bagong bumubuo ng San Pablo Youth Development Council. At siyempre, ang co-chair po natin ngayon ay walang iba kundi si Miss Aliyah Bamba. Ang ating vice ay si Neil Marabe. Ang Secretary General ay si Adrian Palomar. Finance and Logistic Officer, Dashel Evangelista. Public Relations Officer, Alain Guenes. Para sa kabatiran ng lahat, ang San Pablo Youth Development Council po ay nagwagi sa Gawad Sibol Laguna bilang Best Local Youth Development Council. Opo, sa pagsusumikap ng mga kabataan nito. Ayan. Sila po ang mga bagong opisyal na uukit ng ating pong San Pablo Youth Development Council. Muli, ang inyo pong palakpakan.
O, dun muna. One, two, three.
Maraming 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 salamat. Congratulations! Ang tagubilin ng minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama ng ating pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Justin Colado, at ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod, at ng ating minamahal na punong administrador, Larry Amante, serbisyong may ngiti at sa lungsod ng San Pablo! Magandang umaga, maraming salamat.